Hello, Sir Idol. Ito ang tanong ni Sir Nelson. Paano ba ito naputol? Tara, ituturo ko sa iyo, Idol. Punta tayo sa CapCut. New project. Hanapin ang video. Nawala. Dito lang yun. Ayun. Mag-video-video. Ayan, parang baliw.
Hindi na uli kami nagkita ni
Sa kabila naman.
Mula nung araw na yon. Nagsibalikan kami.
Parang baliw na. Ayan.
Tuwing Pasko nga,
Pagkatapos,
Altamonte ng sulat.
Sige lang.
Pasalamat man lang.
Video lang.
Gusto ko rin sanang pasalamatan ang lahat ng tauhan niya.
Mag-video ng walang tao.
Iniisip ko naman,
Pagkatapos,
makakapagpasalamat sa mga taong namatay para iligtas ka.
Add one.
Sasabihin mo? Isa pa.
Pagkatapos, putulin. Putulin ang ito. Split. Delete. Putulin ang hindi kailangan. Hanapin. Saka
Puti pagtulog mo.
Split. Ayan, split. Pagkatapos, split ulit, delete. Hanapin ang overlay. Overlay. Ayun. Pagkatapos, putulin muna natin. Split, delete.
Pagkatapos, hanapin natin ang
Alis na ako. Baka hindi ko pa abutan si
max, mali. Putulin muna natin ulit.
Pa rin ang mahal mo, no? Wala na kayong pakialam.
Dito na tayo maghanap ng mas. Ayan, ito. Mas.
Christmas.
Tapos, ito. Yan. Yan. Oh, oh. Kita nyo? Bahala na kayo kung anong gawin nyo dyan.
Joey, hindi ka ba nasasagwaan? Dapat lalaki lang ang promiscuous. Ang babae, hindi pwede.
Okay. Okay na. Sige.
Pustahan tayo. Makukuha ko yan. Paliguan mo muna.
Isip na natin. Okay na to. Save, save device.
Uy, anong gagawin mo? Maghintay lang kayo.
Exporting. Export.
Excuse me?
Di pa nagtatapos yan.
Sorry, hindi ko alam ang kantang ito.
Save.
Alam mo.
New project ulit. Maghanap naman tayo ng video ulit.
Ano pangalan mo?
Ito.
Joey. Pangalan lalaki, ah. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Simulit.
Sino mga magulang mo? Anong paborito mong kanta? Ba't ba puro kayo tanong?
Putulin natin.
Ano masama?
Tapos split.
Let's get one thing here, okay? Once na tayo magsasama sa kama, hindi na tayo magkikita.
Hanapin natin yung
So I don't have to know you and you don't have to know me. Okay?
split ulit.
Okay.
Split ulit. Delete. Hanapin natin ulit ang overlay. Overlay. Oh, overlay. Ayun. Kaya putulin muna natin. Yan, may sobra. Putol, split, delete. Hanapin naman natin ang mask. Simulit sa una.
Nalasing ka ba?
Tapos horizontal at ito.
Uminom ka na ba ng gamot? Oo. Oh, papatayin ko na yung ilaw sa salas, ha?
Ayun.
Oo, ma.
O, bahala na kayo dyan kung anong gagawin nyo.
Oh, enjoy ka ba sa mga barkada ko? Medyo.
Kung anong style.
Medyo lang? Oo. Sino sa kanila tatlong pinakatay mo?
Katapos, Export.
Nahihiya ako eh.
Huwag kang mahiya.
Okay na to.
Sino? Sige na.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Daddy.
Export. Save. Export.
Dapat pareho tayo. Type natin beard.
Hintayin na lang muna natin.
May nililigawan ka na sa eskwelahan?
Ito na. Save.
Wala. Ang babata pa nila eh.
New project ulit.
Wala.
Hanapin natin yung kanina.
Ako, mahal mo ba ako?
Ginawa natin.
Oo, di ba sabi mo noon pa?
Ayun. Tapos overlay.
Naninigurado lang ako. Baka nakalimutan mo na eh. Daddy mo, mahal mo?
Hanapin natin yung kanina na.
Oo.
Ayan.
Namimiss mo ba siya?
Very much.
Tapos hanapin naman natin ulit ang mask.
Bisitahin natin siya bukas, Mami.
Ito. Oops. Nasaan sa ayun.
Lunes lang bukas. Sa Miyerkules.
Mas horizontal na naman. Ito.
Sige. Tulog ka na, ha?
Ayan. O, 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 o. Nan. Yan. Okay na. Save. I-save na natin. I-export na.
Dito na muna ako.
Ayan na. Hintayin na lang natin.
Ay na, papantayin mo na lang si Jerry, no? Ikaw talaga pag hindi ka maalabas ng tunay mong pag-ibig.
Ayan. Save. I-export natin ulit.
Wala yun, na naman.
New project ulit. Hanapin natin siya.
Sa Parañaque, mag-isa lang Kaibigan.
Ayan. Dahil reels ang putulin natin.
Ba kung saan yun? Ayun yung nakasulat doon sa bulletin board.
Ito. May ayan. Putulin natin to.
Wala naman ang kay Mr.
Split.
Pimentel eh. Magkwento sa binan niya.
Delete. Export. Oh, ready to upload na.
Kaya bahala na kayo sa Reels.
Kayo maglagay ng music ng hindi copyright. Thank you for watching, mga idol.